Kamusta? Magandang umaga, mga minamahal, maligayang pagbalik sa ating channel. Ang pangalan ko ay Rodrigues Sanches. Sinasalubong ko kayo ng may kapayapaan ng Panginoon. Ngayon, tatalakayin natin ang isang espesyal at makabuluhang bagay. Maranasan ang proteksyon ni San Benito, kalusugan at kalayaan para sa inyong mga anak. O maluwalhating San Benito, ama ng mga monghe, patron ng buhay na itinalaga sa Diyos, at tagapagtanggol laban sa mga patibong ng kasamaan, lumalapit kami sa iyo sa oras ng pangangailangan at pagdurusa. Kagalang-galang na santo, na ang buhay ay isang halimbawa ng dedikasyon, pananampalataya, at paglilingkod sa Diyos, hinihiling namin ang iyong pamamagitan sa kataas-taasan upang ipagkaloob sa amin ang grasya ng iyong proteksyon. Ikaw na, mula sa kabataan, ay naghanap ng kalungkutan upang matagpuan ang tunay na karunungan at maglingkod sa Panginoon. Turuan mo kaming sundan ang landas ng kabutihan, nilalayuan ang lahat ng makamundong tukso. San Benito, na ang pangalan ay nangangahulugang pinagpala, kami ay inspirado sa iyong buhay ng panalangin, paggawa, at kawanggawa. Ngayon, ibinabaling namin ang aming mga mata sa iyo, sa taimtim na panalangin, upang kami ay iyong gabayan at protektahan sa aming mga oras ng pangangailangan. San Benito, ang iyong patakaran, na naging ilaw para sa napakaraming monghe at madre sa loob ng maraming siglo, ay nagtuturo sa amin ng disiplina at paglilingkod sa Diyos. Naway matuto kami mula sa iyo na mamuhay ng may pagkakaisa, sa harmonya at kapayapaan. Naway ang iyong halimbawa ng buhay ay magbigay inspirasyon sa amin na hanapin ang kabanalan at palakasin ang aming pananampalataya. O mahal na santo, ikaw na nagtayo ng mga monasteryo bilang kanlungan ng kapayapaan at panalangin, kung saan ang mga tapat ay maaaring makahanap ng aliw at gabay, tulungan mo kaming baguhin ang aming mga buhay sa mga tunay na santuario ng pagmamahal at dedikasyon sa Maylalang. Protektahan mo kami sa mga pagsubok na nakapaligid sa amin, at bigyan kami ng lakas upang malampasan ang mga ito ng may tapang at hindi matitinag na pananampalataya. Sa araw na ito, itinutuon namin ang aming mga panalangin lalo na sa mga bata. San Benito, mamagitan ka para sa kanila, pagpalain sila ng iyong proteksyon. Ikaw na humarap sa napakaraming pagsubok at nagtagumpay sa pamamagitan ng banal na grasya. Tingnan mo ang mga inosente at mahihinang kaluluwang ito na nangangailangan ng pag-aalaga, pagmamahal, at kaligtasan.
San Benito, hinihiling namin na ang iyong karunungan at lakas ay ibuhos sa mga bata, protektahan sila laban sa lahat ng anyo ng kasamaan. Naway lumaki sila sa isang ligtas at malusog na kapaligiran, malayo sa negatibong impluwensya, mga patibong ng demonyo. Bigyan mo sila ng kalusugan ng katawan, isip, at espiritu, upang sila ay ganap na magdevelop ayon sa kalooban ng Diyos. Ang iyong buhay ay puno ng maraming milagro at kababalaghan, kung saan ang kapangyarihan ng Diyos ay hayagang ipinakita. Ipagkaloob mo sa amin, O San Benito, ang grasya na maranasan ang banal na proteksyon sa aming mga buhay at, lalo na, sa buhay ng mga bata. Naway maramdaman nila ang iyong mantel ng proteksyon, inaalis ang lahat ng panganib at masasamang gawain. San Benito, na ang krus ay isang makapangyarihang simbolo laban sa kasamaan, itinuro mo sa amin na gamitin ang simbolong ito bilang proteksyon at depensa. Naway magawa namin, tulad mo, na humingi ng tulong sa krus ni Kristo sa lahat ng sandali ng pangangailangan at pagdurusa. Naway ang krus ni San Benito ay maging isang kalasag laban sa mga atake ng kaaway, isang bukal ng aliw at pag-asa para sa amin. Inaalaala namin ang iyong mga turo na gumagabay sa amin na mamuhay ng may kababaang loob, pagsunod, at pagtitiyaga. Naway masundan namin ang iyong mga yapak, nagtitiwala sa awa ng Diyos at sa lakas ng panalangin. Naway palaging nakatuon ang aming mga puso sa Panginoon, hinahanap ang Kanyang kalooban sa lahat ng aming mga gawain at desisyon. O San Benito, hinihingi namin ang iyong proteksyon para sa mga bata, upang sila ay mapalaya sa lahat ng pisikal, emosyonal, at espiritual na kasamaan. Naway samahan sila ng iyong mga pagpapala sa lahat ng oras, pinalalakas at ginagabayan sila sa landas ng kabutihan. Naway lumaki sila sa karunungan at grasya, palaging nasa ilalim ng mapagmahal na pagtingin ng Amang makapangyarihan sa lahat. Sa panalanging ito, pinapahayag namin muli ang aming pananampalataya sa iyong makapangyarihang pamamagitan, at nagtitiwala kami na, sa iyong tulong, matatanggap namin ang mga biyayang aming kailangan. Naway palagi naming alalahanin ang iyong mga gawa, at ang iyong huwarang buhay, na nagbibigay inspirasyon sa amin na hanapin ang kabanalan at mamuhay ayon sa mga utos ng Diyos. San Benito, espiritual na guro at gabay ng mga tapat, inilalagay namin sa iyong presensya ang buhay ng mga bata, hinihingi na balutin mo sila ng iyong banal na proteksyon. Ikaw na namuhay ng isang buhay ng pagtanggi sa sarili at dedikasyon sa paglilingkod sa Diyos, nauunawaan mo ang mga hirap at pagsubok na aming hinaharap.
Mamagitan ka para sa amin sa trono ng kataas-taasan, upang matanggap namin ang mga pagpapala at biyayang kinakailangan upang alagaan ang mga batang ipinagkatiwala sa amin. Sa mundong ito na puno ng mga panganib at tukso, ang mga bata ay madalas na mahina at walang depensa. Naway ang iyong makapangyarihang pamamagitan ay protektahan sila mula sa lahat ng kasamaan, pinananatili silang ligtas sa ilalim ng mapagmasid na mata ng mga anghel. Bigyan mo sila, San Benito, ng lakas upang labanan ang mga negatibong impluensya at ng tapang upang sundan ang landas ng kabutihan. Ang iyong buhay ay isang patotoo ng matatag na pananampalataya at debosyon sa Panginoon. Naway, sa pamamagitan ng iyong halimbawa, maituro namin sa mga bata ang mga halaga ng pananampalataya, pag-asa, at pagmamahal. Naway lumaki sila sa isang kapaligiran kung saan ang salita ng Diyos ay ang ilaw na gumagabay sa kanilang mga hakbang at ang katotohanan na pumupuno sa kanilang mga puso. San Benito, naway makalikha kami ng isang mas makatarungan at mahabaging mundo para sa mga bata, kung saan sila ay maaaring mamulaklak ng ligtas at payapa. Naway ang bawat tahanan ay maging kanlungan ng pagmamahal at proteksyon, kung saan ang mga bata ay pinahahalagahan at iginagalang. Tulungan mo kaming maging matapat na tagapag-alaga ng mga mahalagang kaluluwang ito, tinatrato sila ng may dignidad at pag-aalaga na nararapat sa kanila. Ikaw na kilala sa iyong kapangyarihan laban sa kasamaan, ilayo mo ang aming mga anak mula sa lahat ng negatibong impluensya, lahat ng sakit at lahat ng panganib. Naway ang liwanag ni Kristo, na nagliliwanag sa iyong buhay, ay magbigay ilaw sa mga landas ng aming mga anak, palaging ginagabayan sila patungo sa katotohanan at kabutihan. San Benito, ang iyong tuntunin sa buhay ay nagtuturo sa amin ng kahalagahan ng panalangin, ng trabaho, at ng komunidad. Naway maitanim namin ang mga halagang ito sa mga bata, tinutulungan silang lumaki sa disiplina, responsibilidad, at pagmamahal sa kapwa. Naway matutunan nila, mula pagkabata, ang kahalagahan ng pamumuhay ng may pagkakaisa sa iba, at ang paghahanap ng kabanalan sa lahat ng kanilang mga gawain. O banal na tagapagtanggol, hinihiling namin ang iyong pamamagitan upang ang mga bata ay mapalaya sa lahat ng tanikala na pumipigil sa kanila.
Naway sila ay maging malaya upang lumaki at mag-develop ng ganap, walang limitasyon na dulot ng takot, sakit o pang-aapi. Naway maranasan nila ang tunay na kalayaan na nagmumula sa pamumuhay ng may pakikipag-ugnayan sa Diyos at sa kapwa. Ikaw na humarap sa maraming hamon ng may tapang at pananampalataya, tulungan mo kaming ituro sa mga bata ang kahalagahan ng pagtitiyaga at tiwala sa Diyos. Naway matutunan nila na harapin ang mga pagsubok ng may tapang, alam na palagi silang nasa ilalim ng proteksyon ng Panginoon at ng mga banal. San Benito, hinihiling namin na ang iyong pagpapala ay mapasa lahat ng bata sa mundo, lalo na sa mga nagdurusa. Naway ang iyong pamamagitan ay magdala ng kaginhawahan sa kanilang mga sakit, aliw sa kanilang mga kalungkutan, at pag-asa sa gitna ng mga kahirapan. Naway matagpuan nila sa iyo ang isang tapat na kaibigan at isang makapangyarihang tagapagtanggol. Tulungan mo kami, O mahal na Santo, na maging mga instrumento ng Diyos sa buhay ng mga bata. Naway maituro namin sa kanila ang halaga ng panalangin, ang kahalagahan ng pananampalataya, at ang kaligayahan ng pamumuhay ng ayon sa kalooban ng Diyos. Naway, sa pamamagitan ng aming halimbawa, matutunan nila na mahalin at paglingkuran ang Panginoon ng buong puso. San Benito, hinihiling din namin ang iyong pamamagitan para sa lahat ng pamilya, upang sila ay maging tunay na paaralan ng pananampalataya at kabutihan. Naway ang mga magulang at mga tagapag-alaga ay laging gabayan ng banal na karunungan, alam na lumikha ng isang kapaligiran ng pagmamahal at paggalang kung saan ang mga bata ay maaaring lumaki ng malusog at masaya. Naway ang iyong proteksyon ay palaging nasa mga bata, sa lahat ng sandali ng kanilang mga buhay. Naway sila ay bantayan ng iyong proteksyon, malayo sa lahat ng kasamaan at panganib. Naway lumaki sila sa kalusugan, grasya, at karunungan, palaging ginagabayan ng liwanag ng Espiritu Santo. O San Benito, malaki ang aming pagtitiwala sa iyong pamamagitan, at alam namin na ikaw, sa iyong walang hanggang kabutihan at kapangyarihan sa harap ng Diyos, ay pakikinggan ang aming mga panalangin. Naway ang iyong mga pagpapala ay bumuhos sa lahat ng bata, pinalalakas sila, at ginagabayan sa landas ng kabutihan. Ikaw na isang liwanag ng pag-asa at proteksyon, gabayan mo kami palagi patungo sa liwanag ni Kristo. Naway mamuhay kami araw-araw sa ilalim ng iyong proteksyon, nagtitiwala na, sa iyong pamamagitan, magagawa naming malampasan ang lahat ng pagsubok at hamon. San Benito, pinasasalamatan namin ang iyong palaging presensya sa aming mga buhay.
Naway palagi naming alalahanin ang iyong banal na buhay at ang iyong mga turo, nagbibigay inspirasyon sa amin na mamuhay ng may pananampalataya, pag-asa, at pagmamahal. Naway ang aming mga gawain ay palaging gabayan ng kalooban ng Diyos, at naway maging karapat-dapat kami sa iyong pamamagitan at proteksyon. O banal na tagapagtanggol, naway ang iyong pagpapala ay palaging sumamin, pinalalakas kami sa pananampalataya, at ginagabayan kami sa landas ng kabanalan. Naway palagi kaming magtiwala sa iyong makapangyarihang pamamagitan, alam na, sa iyong tulong, magagawa naming mapagtagumpayan ang lahat ng mga laban sa espiritual. San Benito, ipanalangin mo kami at ang mga bata, upang palagi kaming maging karapat-dapat sa mga pangako ni Kristo. Naway ang iyong proteksyon at pagpapala ay palaging sumamin, pinalalakas kami sa pananampalataya, at ginagabayan kami sa landas ng kabanalan. Naway maging ganito. Amen. Kung nagustuhan mo ang panalangin ito, mag-iwan ng isang like, ibahagi ito sa mas maraming tao, at tulungan ang channel sa pamamagitan ng pag-subscribe upang maihatid namin ang salita ng Diyos sa mas maraming tao.